Gitapukan sa mga generals og mga turista ang pag-showcase sa napulo ka litsonero sa GenSan sa ilahang lamian nga litson nga gibida atubangan sa City Hall atol sa pagselebrar sa Kalilangan twenty twenty-four. Sigon ni Ervin Asong, konsultant sa GenSan Lechoners, nagpasalamat sila nga nagmalampuson ang aktibidad luyo sa gamayng panahon sa preparasyon. Matod pa nga gumikan sa maong kalampusan, lauman pa ang mas nindot nga susamang aktibidad sa umaabot nga mga kasaulugan sa Dakbayan.
This year, we have a lot of activities in line. So after ani naa mi arrangement meeting with L G U. So sunod-sunod ni siya nga mga activities. Especially Yaman uh, of GenSan is coming.
Nagpasalamat usab si John Lapis, presidente sa GenSan Lechoners, nga wala gipakyaw sa iyang kaubanan ang mga nisalmot ug nitilaw sa ilahang mga litson.
Ang lechon jud ma-promote sa GenSan nga naa po diri ang pinakalami nga lechon na dili lang sa ubang lugar. Uh, naa po sa GenSan kay nagtuko ang GenSan number one supplier gyud nga naa gyud diri atong mga baboy.
Nagalaom usab si Philip, vice presidente sa grupo, nga magpadayon na ang ilahang partisipasyon sa mga kasaulugan sa Dakbayan ug nang hinaot nga suportahan sila sa lokal nga panggamhanan.
Ah, we're hoping yun nga tuloy-tuloy na ni. Ah, sa karon man gud ginapakusgan namo ang among association para sa mga umaabot na mga ah, sunod na mga mga event. Hopefully tuloy-tuloy na.
Ta sa sunod kanunay tabangan gyapon mi nila mayor na mag, maging successful sunod dili lang sampu, twenty, thirty unta og dagko na ato ang mga baboy na i-offer sa katawhan sa GenSan.
Samtang si Kapitan Abraham Sevilla sa Barangay Dadiangas East nga usa sa nakasaksi sa gibida nga litson ang nakadayeg og dako sa maong event.
Barangay officials happy kayo sa karon nga Kalilangan. Lami lami ang mga lechon pud karon. Lami ang mga kuan, mga entry karon sa kuan lechon.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News GenSan. Brigada News.